Po, papunta po tayo sa pag-scout. Maganda na yung uh, medyo maaga po ano para marami tayong mapuntahan at uh, meron tayong makita. Kasi po mga kalingap dito medyo mahirap po maghanap ng mga uh, matutulungan po ano, ma-scout, mahirap po mag-scout dito. Kaya kaya po mga kalingap, uh, shout out po sa lahat at siyempre wag po natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At uh, siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Dito na lang.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog.
Lola.
Uh, ito na. Hello po la, kumusta na po?
Mayan man.
Ay, nakasabot po kamong Tagalog la.
Ah, sige, galing. Oo.
Saan po kayo papunta ngayon?
Pauli na sa Ilocos.
Ah, sa Ilocos po po ang uwi ninyo.
Oo, oo.
Sandali po la, pwede po bang makausap?
Aman.
Sandali. Po, kumusta na po? Ano yung mga dala nyo?
Ah, buti nung iba may sud mataro.
Oh, bakit po dala-dala nyo palagi yan?
Hay, ga pakalimos.
Ah, magpapalimos po.
Oo.
Ah, bakit po wala po kayong pagkain na sa araw-araw po? Saan kuya, kayo kumukuha ng pagkain la?
Gapakalimos yan eh, sa mga kapitbahay.
Po?
Sa mga kapitbahay.
Ah, naghumingi ka lang po sa mga kapitbahay.
Oo. Gapapangayo ako kung sino may una.
Saan ka
<laughs>
Hmm.
uwi la?
Ito si Laya.
Bahay mo doon?
Ah.
Bulabod?
Ah. <laughs>
La, anong pangalan mo po?
Aling Pelisa.
Ah, ikaw po si Aling Felicia.
Oo, Encarnacion Galang.
Hmm. Nasaan po yung asawa mo?
Wala na.
Na, nasaan po?
Patay ah.
Lahat po dito, dito sa tabi la. Tabi-tabi po. Ah, wala na po kayong asawa ngayon.
Wala na. <laughs> Ganap buhay na lang sa kita.
Oh, yun pong la, ilan na po edad niyo la?
Sesenta y cinco mil.
Ay, sin, sin. Bata pa po, sin. Six, sesenta lang kayo.
Sesenta. Oo, ag quince mil.
Oh, Ay, bata pa po kayo.
<laughs>
Ano po la araw-araw kayo may dala ng, ano po yung nasa likod ninyo?
Yung pagkain ko.
Ah, meron po kayong pagkain.
Oo, tinapay, humay, pakalimos ko tumay ito sa mga panaderya.
Mm. Ayun.
Ano obra ko, pangayo ko kasi may una.
Mm. Mm.
Ah, naghihingi daw siya kung pero daw meron.
Mm.
Oo.
Nay, nasaan po yung mga anak ninyo?
Wala na.
Bakit po?
Ay, ikaon tanda jugil. Dilatori.
Mm.
Nag-asawa kay Silvio Bilog. <laughs> Ha?
Mm.
Asan bahay mo la?
Ha?
Bahay mo nasaan?
Oo, bagay ko, oro. Di yung grado.
Ayun daw bahay niya.
Oo. Wa ko mag-uli, karon ko mag-uli. Oo.
Mm. So, marami po kayong bahay la.
Aron pa, oh. Ha?
Marami pala kayong bahay. Ano po?
Mm.
Ano po yan? Araw-araw kayo lang naglalakad dito? Ah, araw-araw po?
Oo. Oo, gabarangay man ako iya, ha. Eh, paano mo, eh, pobre kita.
Mm.
Mm.
Sino mga anak mo la?
Si Espina ag si Yosol ag si Longgoy. Ay, wa ta si Longgoy, bakas dat sapngod ina ibaligya. Wa ita sanda.
Mm.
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 Ay, nasaan sila?
Tuot aron sanda sa isang kinabuhi. Mm.
Malayo pa po ang lalakarin nyo. Saan po yung bahay?
Malayo pa ah, ito pa ta sa Ilaya.
Saan?
Wa ta ko iya kara.
Ay, pwede ho mag-tricycle kayo. Eh, hindi ka po nagta-tricycle?
Uwa. <laughs>
Ba?
Lakad lang?
Oo, naglalakad na ako.
Anong oras ho kayo umaalis ng bahay sa umaga?
Alas sais.
Alas sais na. So ngayon po mag-alas sais na rin yung pag-uwi mo, alas sais na rin po.
Mm. Ay, uli man ako.
Hanggang, hanggang saan po kayo nakakarating?
Mm. Ah, iya man lang sa Rosario.
Ah, dito lang po sa Rosario.
Mm.
Mm.
Gabarangay man lang ako ag umuli man. Paano mo, hatayungan ako na nung Willie.
Mm.
<laughs>
Ano yan la? Araw-araw yan?
Oo.
Araw-araw ka naglalakad?
Oo.
Mm. Ano, ah, sandali po, ano la, sandali po.
Sige dong.
Ah, la, bibigyan po kita ng kaunting ah, tulong po, ano.
Ay, salamat.
Ayan po, sana may pabili
Oo. Oo.
Biling hapunan mo la.
ka po ng pagkain, ano.
Mm.
Ah, kumain ka na po ba ng hapunan la?
Hindi pa.
Hindi pa. O sige, ah, ayan po, mayroon na po kayong pagkain, ano.
Oo. Oo.
Ah,
Kumay akong bago niyo.
ayun.
Nangayo ko't bagong kay Mian, ay manong moising nga.
Mm.
O sige, Noy. Iyan ako.
O sige po, maraming salamat la, ano.
Maraming maraming salamat, Noy, ha.
O sige po.
Oh, ingat ka la.
Kabay pang tawang kamot mayad ngawas ag kabuhi.
Okay la. Mm.
Mal nga Birinto ag Santo Niño.
Okay la.
Mara inyong kaibahan ito sa Canada.
Ingat.
<laughs>
Ah.
La, ano naman po ang masasabi mo sa ano naman po ang bibili mo sa naibigay ko sa iyo?
Ay, tabi-tabi kasi oh, may
Ay. Uh, oo, day.
Tabi-tabi ka po, la, tabi-tabi ka po, ano.
Mm. Mm.
Ano naman po lang bibilin mo po sa...
Thank you, thank you, very big.
Ayan.
Mm.
Bukas la, paalis na naman po kayo.
Mm.
Mm.
Iya man ako aga. Iya man ako day, day.
Talaga pong sa araw-araw talagang umaalis kayo.
Mm.
Mm. Ano nga po yung pangalan nyo la?
Aling Teresa, Encarnacion Galang.
Aling Perez. Aling Perez sa International Galang.
Oo.
Dito po tayo la sa tabi.
Oo. <laughs>
Ayun. So ngayon po, nagkumain ka na po ng tang, uh, hapunan ngayon?
Hapunan? Hindi pa.
Ay, saan ka po ngayon kukuha ng, uh, saan ka ngayon kakain ng panghapunan?
Ito sa akong maigmanghod ng kanday, kanday Manong Palomar sa Ilaya.
Mm. Opo. Oh, sige po la, ano.
Oo, day. Noy.
Ma marami pong salamat la. Ingat po kayo.
Oo, Noy. Oo.
Oh.
Maraming maraming salamat. Mm.
Oh, sige po.
Oo, Noy. Huwag ka mag-ulan.
Ah, sige.
Uli ka mo sa diyang galang, Noy.
Opo. Ah, sige.
Sa ka mo matulog. May, may bahay pa ako ba?
Ayan. Ayan po mga kalingap, ano, at saka at nakita po natin nga si Lola na naglalakad, kaya kanina po ay nadaanan ko na siya, ano, tapos ay wala po akong pambigay, ano, kaya umuwi muna po ako tapos binalikan ko siya. At ngayon nga po nakita ko na ang haba ng nilalakad niya at ayun na po, oh. Uh, um, araw-araw daw po siya naglalakad ng ganyan. Kaya nakakaawa po mga kalingap. Ano. At eh, yun nga po, kahit papaano mga kalingap, nabigyan naman po natin siya ng tulong, ano. Pero po yung uh, ibinigay po natin na tulong sa kanya, ano, hindi po sapat para sa kanyang pang araw-araw. Yun lang nga po, hindi natin siya masamahan kung saan yung bahay niya dahil sa ngayon po mga kalingap ay gabi na po. At hindi ko po alam itong lugar na ito, ano po. Kaya pasensya na muna, muna po, dito lang na muna tayo. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At uh, marami pong salamat sa lahat ng mga nakakapanood ng mga aking video. At siyempre po, huwag natin kalimutan uh, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at Kalingap Rab at uh, Dodong Royal of Malalag po, ano. At sa hanggang po sa ngayon, nandito pa rin po tayo sa uh, Aklan, ano po. At uh, habang hindi pa po tayo nakakauwi ay ayun nga po, uh, nagpatuloy pa rin po tayo sa ating ginagawa mga pagcha-charity, ano po mga kalingap. At uh, sige po, hanggang dito na lang at huwag po natin kalimutang suportahan Marios Vlog. Ayan po, marami pong salamat.
Lisensya.
Ha?
Lisensya daw siya.
Ayun, isa po siyang
sixty-five million mil. Ano daw ang apelyido niya?
<laughs>
Ang edad.
ayun, siya po ay marami ng edad pero hindi po natin alam yung pinakang exactly na edad, edad niya po, ano. At uh,